Hi YouTube. Bale, I'm gonna be honest with you guys, no? For the past few months, medyo nawalan tayo sa focus. Gawa ng sobrang daming nangyari, no? Sobrang daming events na pinuntahan natin. Sobrang daming locations na pinuntahan natin, di ba? Kung naka-follow kayo sa Facebook page ng Eastside Collective or ESC na ngayon, kung saan saan tayo pumunta recently dahil Remonda tayo. Then, meron pa tayo naging event sa Philippine Motorsport Expo, panay events. Di na nakafocus sa pagvi-video. And sa mga hindi nakakilala sa akin guys, na ako nga pala si Allen of ESC. Bale dati madaldal ako sa TikTok. Ngayon nasa YouTube ako, bakit? Kasi gusto ko isang mahabang video na lang ginagawa ko eh. Ayoko na yung pasundot-sundot. Few months ago, sabi ko, gawa akong show, ganito ganyan sa YouTube. Pero masyado akong, alam mo yun, na-excite. Masyado akong nag-expect na kaya kong gawin yung mga bagay na hindi ko talaga pala kaya gawin mag-isa. Kaya <laughs> wala nangyari. Nag-hype ako, my bad, pero hindi ko magawa eh. Hindi kaya ng powers ko mag-isa. So nagplano ako na gumawa ng show sa YouTube with regards to cars and everything about racing, ganito ganyan, anything related. Then, yung mga topics sana is more on the informative side, no? As much as I can, gusto ko informative lahat ng mga ipapalabas ko sa YouTube page ng ESC. Meron ako ni-ready script, meron din akong mga dialogues na ni-ready na para nga sana dito sa show na to, no? Kaso, di ko magawa eh. <laughs> Medyo maarte kasi ako. Gusto ko maayos yung set. Gusto ko maayos yung audio, maayos yung lighting. Kaso, di ko kaya pa. Pa. So, sa ngayon, ito muna siguro gagawin ko, no? Until such time na makuha ko na yung mga kailangan kong gamit, saka ko na lang gagawin yun. Pero now, gagawin ko muna kung saan ako sanay. <laughs> Magdadaldal sa harap ng cellphone, kahit di ko alam kung may nanonood ba sa akin o wala. <laughs> Pag-usapan ko lang naman lagi, sasakyan. And isa pa, no? Sa mga nakakilala sa akin, mahilig ako daw mag-post ng mga kontrobersiya, mga issues, ganyan. Ayoko na nun. Ano bang mga okay pag-usapan dito sa YouTube? Di ko rin alam eh. Pero, kikwento ko na lang kung anong ginagawa ko ngayon. No? <laughs> So, it's currently November 12 and papunta tayo sa gym.
<laughs> Kasi nag-subscribe ako dito sa Anytime Fitness. Gawa ng meron akong nire-ready para sa sarili ko na kailangan kong gawin dito sa gym, which is cardio. Kasi in just a few weeks, days na lang pala, 11 days na lang, meron kaming 8 hours endurance race sa Clark. Kaya naisip ko lang mag-gym na ulit para makapag-cardio. Kailangan kasi namin sa karera yun eh. So, samahan niyo ako. Mag-gym ako habang nagdadakdak tungkol sa sasakyan. Let's go. So yeah, simulan na natin. <laughs> Samahan niyo ako mag-cardio habang nagdadada tungkol sa mga sasakyan. And again, I am here sa gym kasi nag-ready ako for the 8 hours endurance race this coming November 23 and 24 sa Clark International Speedway. And mukhang dalawang sasakyan kasi yung drive ko. Kaya <laughs> kailangan ko mag-cardio training as much as possible, no? Pero hindi lang dahil doon, kasi gusto ko na rin naman pumayat na. <laughs> Dati payat naman ako eh. <laughs> Ngayon, ang laki-laki ko na. Sobra. Anyways, pwede natin pag-usapan kung ano bang ginagawa sa endurance race, no? Bale sa endurance race, ang pinakakailangan mong gawin as a team, no, is makatapos ng 8 hours yung sasakyan mo, makakatawid ng finish line after 8 hours, and ikaw ang may pinakamaraming laps dun sa kategory na papasukan nyo. Kami, class 2. So, yun yung sasakyan na gamit namin. That's below 150 horsepower. And yun yung basihan kasi dun eh. Class 1, 150 horsepower pataas. Class 2, 101 to 150 horsepower. And yung Class 3, 100 horsepower and below. Eh, yung gamit namin, which is yung Yaris ng Atomtech, tumalon ng 100 plus eh. Kahit 106 lang ata yun. Wala kaming choice kundi sumali at kalabanin yung mga tig-150 horsepower na sasakyan. No? Papasok din sa mga isipan ng mga tao, no? Ba't nyo ginagawa to? Bakit kayo tatakbo ng 8 oras na tuloy-tuloy? Para saan? Honestly, no? Hindi ko rin alam. <laughs> Pero kasi kapag na-experience na ninyo tumakbo alongside other people, yung team ninyo, iba yung pakiramdam eh. Para siyang basketball for us na mga kumakarera kasi bihira naman magkaroon ng teammate eh sa racing, no? Kasi, to be honest ah, let's say, ako, pati si Gav, teammates kami. Magkaibang auto kapag sprint race, no?
Technically, magkakalaban pa rin kami. So, kailangan ko pa rin siya unahan as much as possible. Kasi magka-same class lang kami. Then, yeah, magka-teammate kami. Pero yun nga, magka-same class kami. So, kailangan ko pa rin siya unahan. <laughs> Kasi karera nga eh, di ba? Balik tayo. Bakit nyo ginagawa to? Masaya kasi. <laughs> Saya-saya kumarera. Tapos kasama mo pa yung mga kaibigan mo, yung mga ka-teammates mo. No? 8 oras magda-drive. Siyempre, hindi naman straight 8 oras yun, no? Na ikaw lang magda-drive. Palit-palit kayo nun every 2 hours. 2 hours kasi yung maximum drive per driver. And dun sa team namin, yung ginawa namin, five drivers kami. Dun sa five drivers na yun, hindi naman kailangan tigto 2 hours, no? Kasi may diskarte na kami para sa 8 hours. Last June, meron kami 12 hours. Actually, apat lang dapat kami nun eh. Then, naging anim kami para lang safe, no? Pero, we've been doing this since 2018. Nag-endurance race na kami nun. Kaya may mga diskarte na kami na sure kami kahit papaano effective. Nananalo din kami, nakakachamba, hindi rin kami nanalo minsan. Pero, yun nga, <laughs> yun yung thrill dun. <laughs> Hindi mo pa alam kung mananalo ka talaga o hindi, no? Isa na rin magandang pag-usapan is kung ano yung mga kailangang iprepara namin bilang team and as a driver para sumali sa ganitong endurance race, no? Kasi yearly naman to nangyayari. And kung interesado kayo, baka makatulong tong mga sasabihin ko. Una, syempre, sasakyan. Kailangan mo ng sasakyan para makasali sa karera. Basic, <laughs> di ba? Pangalawa, yung mga safety features na kailangan para makasali ka sa karera. Bale, may mga requirements yan, safety requirements. Una, kailangan mo may roll cage, no? So, sa mga karera, merong iba't ibang types of requirements, pero dito sa endurance mismo, required kang magkaroon ng roll cage. Aside sa roll cage, kailangan mo magkaroon ng fire extinguisher, syempre, para maiwasan yung mga tsamba, di ba? <laughs> Aside sa fire extinguisher, ang isa sa mga requirement kapag gusto mong kumarera sa endurance ay yung tinatawag na 4-point na harness. So, ano yung 4-point na harness na yan, no? It's a seatbelt, <laughs> honestly. So, yan yung mga tinatawag ng ibang tao na racing seatbelts, no? And anong difference niya sa stock na seatbelt? Bale, ang stock na seatbelt, tinatawag yan, 3-point, no? Isa dito, isa dito, isa dito, di ba? Yun naman yung kumakapit sa inyo. Malamang alam niyo na yun.
Ang 4 point naman, isa dito, isa dito, isa dito, isa dito. Kaya tinawag na 4 point, no? Apat na points yung nakakabit sa sasakyan. And yun yung isa sa mga requirements para makasali ka sa endurance race. And syempre, kailangan yun yung mga FIA certified, SFI certified, mga ginagamit talaga pang karera. Hindi pwede yung Shopee-Shopee lang. Baka ikapanaw mo pa kapag Shopee-Shopee lang ginamit mo, di ba? So aside sa racing harness na tinatawag, no, importante rin is yung bucket seat, no? So pwede naman technically mag-stock seats, no, ika nga. Ang stock seats, difference lang naman sa bucket seats, hindi siya naka ganun. Yung bucket seats, yun nga, para ka nasa batya. Nasa loob ka ng batya, nakaupo. Di ba, hindi ka makakagalaw. Yun ang importante sa pagre-racing. Kasi, imagine ninyo, sa stock seats, di ba, flat yun madalas. So kapag andito ka sa taas, lumiko ka ng pakaliwa, edi, pupunta ka rin sa kaliwa. Pag lumiko ka kanan, liliko ka rin sa kanan. Pero kung naka-bucket seat ka, nandiyan ka, kahit lumiko ka kaliwa't kanan, nandiyan ka lang, di ba? <laughs> And siguro, para hindi na rin tayo paulit-ulit, importante na original yung mga gamit, no? It's either original or may certification ng FIA and SFI para sure kayo na safe kayo whatever happens inside the racetrack. So napag-usapan natin yung mga importante with regards to safety ng driver sa loob ng sasakyan, which is roll cage, harness, upuan, and fire extinguisher. Ano pa ba ang mga kailangan gastusin aside sa sasakyan? Labas niyo yung sasakyan, ha? Kapag gusto mo sumali sa karera. Una, gasolina. <laughs> Sa endurance lalo, sobrang daming gasolina ang kailangan mong bilhin and sunugin. So malaking factor ang gasolina, no? Next sa gasolina, ang kailangan mong gastusin, yung tinatawag na paddocks. Yung paddocks, yun yung tutuluyan ninyo ng mga mekaniko, ng mga drivers, at ng sasakyan para kumarera kayo, no? And hindi biro rin ang presyo nun, no? Eh, ang endurance race, 2 days yan. And ang kailangan namin bayaran sa paddocks, 6,000 pesos per day yun. <laughs> Hindi rin biro, no? Aside sa paddocks, ano pa mga kailangan gastusin? Siyempre, yung tutuluyan naman namin. Hindi man pwedeng doon kami matulog sa racetrack, di ba? Yung mga hotels sa Clark, nag-range yan around 1.5, 2,000, depende sa kung gaano kalaki, di ba? And 2 days din kami, 2 nights kami doon sa Clark. Kasi Friday pa lang nandun eh. No? So, yun na yung mga gastos initially, no? Gasolina, paddock, yung hotel. Ano pa ba? Siyempre, mekaniko. <laughs> Kailangan natin ng mekaniko para anytime na may mangyari sa sasakyan, ready tayo, di ba? And hindi rin biro ang presyo ng mekaniko, lalo na mga race mechanics. Ibahin ninyo ang race mechanics compared sa normal na mekaniko. Kasi ang normal na mekaniko, parehas lang naman yan technically, no? Pero ang race mechanic kasi, Meron siyang sense of urgency compared to normal mechanics. No? Kailangan nila makapagbuo ng makina kagad in such a short span of time. Kailangan nilang ma-troubleshoot kung anong problema ng sasakyan kapag may mga nangyari na nga masama right then and there. Kasi nga, kumakarera kayo, di ba? So, that's the difference between a race mechanic and a normal mechanic. Aside sa mechanics, no, meron pang isa na importanteng gastusin mo kapag gusto mong kumarera dito sa Pilipinas, which is ang pagkain mo. <laughs> No? Been there, done that. Tinry ko nang hindi kumain, patubig-tubig lang. Hindi kaya. Importante, breakfast. Importante, lunch. Importante lalo dinner. Kapag tapos na lahat ng mga karera mo in that specific day. Di rin biro. Akala namin dati, okay lang, kaya ko naman. Taas ng adrenaline eh. Pero hindi pala kaya. And I recently learned na hindi ka rin makakarera talaga ng maayos pag gutom ka. Magastos din ng pagkain inside the racetrack, no? Okay. Aside sa mga yan, ano pa ba kailangan gastusin bilang isang kumakarera dito sa Pilipinas na labas na natin yung sasakyan. Next na natin yung mga gamit pang sarili as driver. No? Siyempre, unang-unang importante, helmet. Ang helmet, hindi rin biro presyo niyan. Especially kung pangkarera talaga yung gagamitin mo, no? Yung mga pangkarera talaga, which is ECE and Snell rated. Ng pangsasakyan, no? Mga touring car helmets. Nagpepresyo yan. 10,000 pataas. So, ano difference ng mga touring car helmets sa mga motorcycle helmets? Honestly, halos parehas lang naman sila, ano. And yun na nga, meron din namang expensive na motorcycle helmets and meron ding mas mura, syempre. Pero main difference nila is, di ba, motorcycle helmets madalas may spoiler dito. Yung mga touring car helmets, wala. Bilog lang siya dito. And meron niyang abang for posts para sa tinatawag na HANS, which is yung head and neck support. Yun yung madalas na nakikita nyo nakalagay dito. Para siyang bracket. And nakakabit yun sa helmet. So aside sa helmet na napaka-importante, ang isa sa mga kailangan mo pa dito sa Pilipinas kung gusto mo kumarera is ang iyong racing suit. No? Ang racing suit, mahal yan. Yung original racing suit kasi ang purpose niyan, in case na magkaroon ng sunog, mapoprotektahan ka. Kaya, importante, original yung mga gagamitin mo, pangarera. So, yung mga original na racing suit, nasa 13,000 and up yan. And pataas ng pataas yun. Depende sa brand na gusto mo.
Iba't ibang brand yan. And iba't ibang material ang ginagamit. Pero, most of them, yun nga, fireproof, which is very important, no? <sighs> Meron ka ng helmet. Meron ka ng racing suit. Ano pa next? No? Next mo, syempre, <laughs> sapatos. Bale, hindi pwede yung mga katulad na itong ginagamit natin na pang basketball, no? Pero hindi naman talaga 100% required na racing shoes ang gamit mo. Ang importante lang, yung sapatos mo suot, manipis, and hindi magiging hindrance sa'yo kapag nagda-drive ka. Napapagod na ako. Pero tuloy lang natin. So, meron ka ng helmet. Meron ka na ng racing suit. Meron ka na ng sapatos. Anong next? Bale, eto, last na to. Pero, importante rin. No? Importante ang racing gloves. Nung una, hindi ako nag-racing gloves eh. Kasi parang nahihirapan ako, hindi ako sanay. Pero, importante yun. Promise. Trust me. Hindi rin pala biro na yung kamay mo, yun lang yung nakakapit sa steering wheel. Oo, mas makapit siya pero iba eh. Namamaltos ako dito. Imagine nyo, 1 hour and more ka tumatakbo, nagda-drive, no? And hindi naman yung relax driving lang eh. Mabilis ang liko yun, left and right. Kambyo ka ng kambyo. Mainit pa minsan yung kambyo kasi tutok yung araw dun eh. So, racing gloves. Importante yun. <laughs> Okay, next naman. Meron ka ng helmet. Meron ka ng racing suit. Meron ka ng sapatos. Ano next? <laughs> Next mo na paghandaan yung sarili mo. Kasi, tulad nga sinasabi ko, hindi biro kumarera. Kailangan mo kahit papaano healthy ka para makakarera ka na maayos. Kasi believe me, no? Diba sumali kami recently dun sa 1NZ Cup ng Tuason Racing. And ang masasabi ko, hindi ako physically fit that time. Kaya, nagkaroon ako ng struggles. Unang-una, cardio. Importante talaga cardio. Hindi biro. Like now, mauubos na yung hininga ko. Pero kailangan kong palakasin pa yung cardio ko. And konting weights na rin. Pero, yun nga, importante cardio. Kailangan habang nagde-drive ka, focus ka. And, yun na nga, hindi ka mawala ng hangin.
Okay. So na-tackle na natin halos lahat ng mga bagay na kailangan mong gastusin kung gusto mo kumarera dito sa Pilipinas, no? And most of those are just the safety features na kailangan mo para protektado ka habang kumakarera. Ika nga ng mga nagko-comment sa Facebook ko tungkol doon sa karera nila Gaf, no? Winning is winning. Pero, ang isang sabi rin sa akin ng kaibigan kong karerista, winning is nothing if you are not alive at the end of the race. So, kailangan mo mabuhay. Hindi pwedeng winning is winning lang. Kaya safety is number one priority. <sighs> Cool down na tayo. So yeah, pauwi na tayo. And tinapos ko na muna yung workout ko for today. Day, I don't know, done. Pero ayun nga, this is in preparation for the upcoming endurance race sa Clark International Speedway this coming November 23 and 24. Kaya kung interested kayo pala, no, pwede kayo sumali. Pwede pa kayo sumali kung meron kayong sasakyan and yun na nga lahat ng safety features na required para makasali sa endurance race, no? If not, yung Saturday session, yung November 23, I believe may track day yun, no? Sa track day, hindi mo kailangan ng roll cage, hindi mo kailangan ng mga strict na mga requirements. Importante doon, may sasakyan ka, meron kang helmet, naka-pants, naka-long shirt, naka-closed shoes, bawal Crocs, pwede na yun. It's a track day experience, no? Hindi naman siya masyado strict, ika nga, pagdating sa safety equipments. Pero anyways, kita-kits tayo. Kung gusto niyo talaga, message nyo rin ako. Pwede ko kayo <laughs> samahan doon sa track day, no? Anyways, again, I'm Allen of ESC. Kung meron kayong mga katanungan, pwede nyo man itanong. Kapag kaya kong sagutin, sasagutin ko kayo. <laughs> Give a like, subscribe, whatnot. Kung ano man meron dito sa YouTube, I would appreciate it. Kita-kits on the next vlog.